Hello boys and girls! Maayos ba ang lahat sa inyo? Napakasaya na magkasama ulit tayo dito sa ating panibagong C B C Online class sa inyong tahanan. At ngayon, ang tema ay tungkol sa ang huling premyo sa ating makalangit na tahanan. Alalahanin natin kung gaano kahalaga na magtiyaga para tanggapin ang pinakamalaking gantimpala, ang bagong buhay kung saan tinawag tayo ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang mabuhay ng walang hanggan kasama niya. Pero may tanong ako. Kaya sabihin niyo sa akin, okay? Anong pinakamagandang lugar na nakita mo? Nakarating ka na ba sa isang napakagandang lugar na kung pwede lang, dun ka na lang tumira? Naisip mo na ba kung ano yung langit? Isang lugar na hinahanda para sa mga taong mabubuhay magpakailanman kasama ang Diyos. Nasa huling parte na tayo ng season na ito ng laro ng hinaharap at marami tayong natututunang mahalagang bagay, di ba? Tulad halimbawa na sa isang laro, marami ang sumasali, ngunit hindi lahat ay nagtsatsaga hanggang sa huli para manalo. Ang ilan ay naglalaro para lang sumali. Ang iba ay siniseryoso ito at hindi tinatanggap ang pagkatalo dahil gusto nilang manalo at matanggap ang natatanging premyo. Sa laro ng hinaharap, nakikita rin natin to. May mga batang nagtsatsaga. Ang iba ay naglalaro para sumali at sumuko. At nakikita natin to sa pag-uugali ng bawat manlalaro. Ang manlalarong nakakaalam ng kahalagahan ng pinakamalaking premyo ay nagtsatsaga. At pinapatunayan nito ng kanyang mga pagkilos at pag-uugali na gusto niyang maging panalo. Dahil alam niya na walang kahit na anong maikukumpara sa pinakamalaking premyo. Ano nga ang pinakamalaking premyo sa laro ng hinaharap? Mhm. Ang buhay na walang hanggan. Ang pagkakataong mabuhay magpakailanman kasama ang may-ari ng laro, ang ating Diyos. Mahal niya tayo ng sobra kaya gustong-gusto niya na manalo tayo sa laro. Maraming mga bata ang hindi nauunawaan ang halaga ng larong ito, kaya nabubuhay sila sa paraang gusto nila. Nagsisinungaling, nandaraya, sumusuway, dahil hindi sila naniniwala na balang araw ang buhay dito sa mundo ay matatapos. Ang katawan ay magwawakas, gayunpaman may isang bagay na hindi namamatay. Ano to?
Tama ka, ang kaluluwa. Binanggit ni Apostol Pablo ang patungkol sa parangal na ito sa isang verse na napag-aralan na natin, ngunit ngayon ay babasahin natin ang buong verse. Tulad ng isang manlalaro, nagpapatuloy ako hanggang sa makamtan ko ang gantimpala na walang iba kundi ang pagtawag sa akin ng Diyos na makapamuhay sa langit sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sa verse na to, makikita natin na ang premyo na bagong buhay na matatanggap natin, salamat sa sakripisyong ginawa ng Panginoong Jesus para sa atin dun sa krus. Walang lugar, gaano man kaganda, na napuntahan o nakita mo kahit sa T V, ang maikukumpara sa mga tahanan na inihahanda ng Panginoong Jesus para sa atin. Alam mo ba na sa pamamagitan ng pananampalataya, maaari tayong pumunta doon? Susubukan natin ngayon. Kaya ipikit natin ang ating mga mata at subukang isipin ang lugar na to. Ang ating manual, ang Biblia, ay nagbibigay din sa atin ng ilang mga detalye tungkol sa kung ano ang itsura doon. Habang nagsasalita ang iyong educator, gamitin ang iyong imahinasyon. Kaya ngayon, mag-concentrate. Pikit ang iyong mga mata at isipin ang lahat ng sasabihin ng educator na sinasabi sa atin ng Biblia tungkol sa langit. Sinasabi sa manual na mayroong mga kalye na ginto, mga dingding na may mahalagang bato, mga pintuan ay gawa sa perlas. Mayroong isang ilog na may malinaw na tubig. Sa lugar na to ay walang araw sapagkat ito ay naliliwanagan mismo ng kaluwalhatian ng Diyos. Sa lugar na to, hindi ka na muling iiyak o maaalala ang anumang bagay na nagpapalungkot sa iyo. Alam mo ba ang pinakadakilang kagalakan at kasiyahan na maaari mong ma- maramdaman sa iyong buhay? Sa lugar na to ay madarama mo ang higit na kagalakan at ito ay hindi para sa isang sandali lang, ngunit magpakailanman. Tatanggap din tayo ng korona at puting damit. Yan ang dahilan kung bakit napakahalagang makarating sa dulo ng karerang ito na tumitingin sa target, ang premyo ng bagong buhay. Higit sa lahat, ang pagpasok sa makalangit na kaharian ay hindi automatic. Ito ay nangangailangan ng kabuuang sakripisyo araw-araw. Kailangan nating isipin ang langit at hilingin ito araw-araw dahil ang malaman ang tungkol sa pangwalang hanggan ay ang magpapaunawa sa iyo na ang lahat ng mga hangarin natin dito sa mundo ay panandalian lamang. At kapag narating na natin ang dulo ng laro dito sa mundong ito, maririnig na natin ang pinakahihintay nating salita.
Maligayang pagdating, anak, sa kaharian ng langit. Yan ay kahanga-hanga, di ba? Ngayon, gusto kong manalangin para sa iyo na gustong makarating sa dulo upang tanggapin ang pinakamalaking premyo na to. Ipikit mo ang iyong mga mata at ilagay mo ang iyong kamay sa, isong, sa iyong puso. Panginoong Hesus, pumapasok po kami ngayon sa iyong dakilang presensya, kasama ng mga batang nanonood ng C B C online class na to sa loob ng kanilang bahay. Panginoon, hinihingi ko na bigyan mo kami ng lakas para manatili hanggang sa dulo ng laro ng hinaharap sa buhay namin. Panginoong Diyos, lahat ng mga command, lahat, Panginoong Diyos, ng mga bagay na natututunan namin, pa- I pray, Panginoon, na huwag mong hayaang makalimutan namin, kundi maipamuhay namin to araw-araw, magawa namin, hindi kami mapagod na gawin, at maging malakas kami palagi para sundin ang lahat ng bagay na itinuturo mo. Aking Diyos, bigyan mo ng lakas at direction kami araw-araw kasi gusto namin na marating ang langit, gusto namin na mabuhay ang aming kaluluwa kapag namatay na ang aming katawan dito sa lupa. Kaya Panginoon, mangyayari lamang ito kung araw-araw ay nakikipaglaban kami para gawin ang tama, para sundin ka at huwag sundin ang puso namin, ang mga bagay na hindi maganda na itinuro sa amin ng mundo o ng kahit na anumang bagay na natutunan namin. O Panginoong Hesus, Espiritu Santo ng Diyos, hinihingi ko sa iyo na palakasin mo yung bawat isa, nagabayan mo yung bawat isa, at ikaw mismo yung magturo sa amin kung paano manatili hanggang sa dulo at matanggap ang kaligtasan namin para makasama ka. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon, sino ang gustong maglaro? Maghahanda ka ng apat na card na nakasulat ang salitang hindi at apat ulit na card na nakasulat ang salitang oo. Kakailanganin mo ng apat din naman lalaro. Bigyan ng bawat isa ng tig-isang card na nakasulat ang oo at hindi. Sabihin sa kanila na magbabanggit ka ng ilang mga sitwasyon na ayon sa ating pinag-uusapan. Dapat itaas ng bawat isa ang card at sumagot ng tama. Gaya ng, ang matyaga ay napapagod at sumusuko. Oo o hindi?
Ang batang hindi nagmamatiyag ay humantong na hindi bigyang lugod ng Diyos. Oo o hindi? Kumikilos araw-araw ang masama para i-distract tayo. Oo o hindi? Sa langit ay walang iyakan o pagdadalamhati. Oo o hindi? Sino mang makasagot ng mas maraming tama sa mga tanong, siya ang panalo sa laro. Sa larong ito, tulad ng kailangan mong pagtuunan ng pansin upang sagutin ang mga tanong at umaasang manalo, ang Panginoong Hesus ay nagtitiwala rin sa atin at nais na manatili tayong matatag at magmatiyag upang makamit ang pinakamalaking premyo, ang ating kaligtasan. At dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na to. Magkita tayo sa susunod na C B C Online Class. Pagpalain kayo ng Diyos. Paalam!